Na ako dyan, nandyan, kumakain kami. Kumakain kami ng umaga dyan, nag-breakfast kami. Tapos, naubos na niya yung ulam niya. Tapos guys, nagsi-cellphone siya habang kumakain. <laughs> Habang naghihintay sa akin kasi nahuli kasi yung order ko. Ayan, dumating na yung order kong uh, ano ba yan? Mi goreng, mi goreng ba yan? Yan, tapos honey lemon, humingi ako ng kutsara. Yun pala, yung kutsara nandiyan na pala sa gilid. Hindi ko napansin. Tapos, soup sana yung ino-order, yung orderin ko eh, nakita ko yung baka, baka matagalan. Ayan. Ang aga namin dyan, wala masyadong tao. Nahuli yung order ko, yung sa kanya naman, natapos na niya. Ayan, mayroon akong eye bag, napakalaki ng eye bag ko. Ayan. Kumakain kami dyan. Ayan. Umuusok-usok pa sa sobrang init. Hindi na, ayan, kakain daw tayo, sabi niya. Sabi ko, <laughs> ayan. Ah, sabi. Nilapang ko yan. Masarap, naubos ko din. Tapos dyan, pagkatapos namin kumain, eh, umuwi na rin kami. Ano ba yan? Para man ako naumo. Tinitingnan ko dyan, wala naman akong, may tinitingnan pero wala namang iniisip. May iniisip pero walang tinitingnan. Ano ba yan? Nang hinukto ko diha. Naningawas na itong customer. Babae. Mao jud na. Paayos siguro ng ngip- ngipon ako. Para maganda ako tingnan. Ayan, naginuktok na naman ako. <laughs>